Samantala, balikan po natin ang ulat naman ni John Consulta kaugnay pa rin sa pagkakaaresto sa limang suspect sa pagpatay sa isang babae na natagpuang nakasilid sa drum at inanod sa Pasig River nitong Biyernes. Tatlo po sa mga suspect, mga pulis na miyembro umano ng isang kidnap for ransom group. John?
Yes, Connie, bumagsak nga sa kamay ng uh, National Bureau of Investigation na uh, A O T C D o Anti-Organized Transnational Crime Division. Ito ang tatlong pulis, isang uh, dating uh, Bucor Intel Agent at isang sibilyan na umano'y miyembro ng isang kilabot na kidnap for ransom group. Ayon kay Attorney Manuel Eduarte, hepe ng N B I A O T C D, pahirapan ang naging pag-aresto sa lima sa magkakahiwalay na operasyon. Kinilala ng N B I ang leader ng K F R Group na si Police Inspector L G Jacobe na naka-assign sa N C R P O na nahuli na naka-uniforme habang nag-withdraw ang kanilang grupo gamit ang A T M ng biktima. Arestado rin sina P O one Mark J. De Los Santos, P O one Edmond Gonzalez, dating Bucor Intel Agent na si Domingo Balangkit at sibilyang si Empire Salas. Ang grupo daw ni Teniente Jacobe ang dumukot sa limampu't anim na taong gulang na biktimang si Adora Lazatin sa Las Piñas noong April four. Kinuha daw ng grupo ang A T M ng biktima at sinimulan ang pag-withdraw ng laman nito sa loob ng apat na araw para palabasing buhay pa ang kidnap victim. Pero yun pala, ang biktimang ginang pinatay umano noong unang araw pa lang sa pamamagitan ng paggarote sa leeg gamit ang isang lubid at martilyo, saka isinilid sa drum at pinaanod sa Pasig River. Mariing itinanggi ni Jacobe ang bintang, pero ang dating Bucor Intel Agent na si Balangkit di itinanggi ang partisipasyon sa pagdukot, pero di raw niya alam na papatayin ang biktima. Na-recover sa mga suspect ang ilang maskara, baril, cash na winidraw sa A T M ng biktima, pati ang dalawang sasakyan na ginamit sa kidnapping. Ini-inquest ngayon sa mga sandaling ito, Connie, dito sa Las Piñas sa Fiscal's Office, itong limang suspect. At anumang oras mula ngayon, matapos nga itong inquest, magkakaroon ng isang press conference sa N B I para ilatag ang iba pang detalye ng kanilang naging matagumpay na operasyon. Yan muna latest mula rito sa Las Piñas. Balik sa iyo, Connie.
Yes, John, meron bang na-establish doon sa pag-i-interview natin sa mga suspect kung uh, meron silang tinitignang mastermind dito naman sa pagdukot doon sa ating uh, biktima?
Ang sinasabi, Connie, ang mismong uh, nagbuo daw nitong grupo ay itong uh, walang iba kundi itong si uh, Police Inspector Jacobe na siyang uh, unang-una no, na naaresto nga ng N B I at uh, hindi naging madali nga, Connie, itong uh, pag-aresto dahil gumamit ang N B I ng uh, isang daang uh, ahente para talaga namang uh, postehan ang uh, lahat ng mga A T M machines ng isang uh, particular bank simula Sucat hanggang uh, bahagi ng The Fort sa B G C.
Kaya't nung uh, sa tulong na rin ng kanilang intelligence reports at sa, sa kanilang mga nakuha din mga impormasyon sa kanilang masinsing uh, pagtutok dito sa kasong ito, ay uh, namataan ng uh, isang grupo ng mga N B I na nakatoka sa isang uh, bahagi ng uh, Bicutan uh, na bangkong ito. Nakita nga nila, Connie, yung sinasabing hinahunting nila na sasakyan at yung mga tao na kanilang hinahanap na nakuna ng C C T V. At uh, doon na nga nagkaroon ng coordination at mabilis na responde ang mga tao ng N B I, A O T C D at sa tulong nga ng kanilang uh, efforts, nakuha ngayon at isa-isang bumagsak ang lahat ng mga miyembro nitong grupo. So, although, Connie, no, meron pa rin hinahanap na tatlo pang uh, miyembro, subalit patuloy pa rin ang sinasagawa manhunt operation ng N B I laban sa iba pang uh, miyembro na nga nitong K F R group na ito, Connie.
Okay, ah, kasi alam mo dyan, na maitatanong din natin na dahil uh, pagka panahon ng eleksyon, may mga sinasangkot din, hindi ba, na sinasabing kaugnayan sa ilang mga politiko din na nagpapakidnap. Meron bang ganong anggulo rin na tinitignan ang uh, pulis?
Sa ngayon, Connie, ay uh, wala pa namang ganoong uh, sinasabing uh, anggulo. Subalit, meron tayong nakuhang impormasyon na itong si uh, Domingo Balangkit, uh, Connie, itong uh, dating uh, Bucor Intel Agent, ay isang kasalukuyang uh, driver at bodyguard ng isang uh, dating kongresista. Uh, hindi pa natin muna babanggitin yung pangalan ng kongresista ito hanggat uh, wala pang ibinibigay ng impormasyon nga itong N B I. Formal nilang ihahayag ito mamaya sa press conference. Subalit patuloy na sinisilip itong uh, anggulong ito kung meron ba itong link o kung ito man talaga ay uh, ang punot dulo lamang ay itong uh, grupong binuo nitong si uh, P, uh, Inspector, uh, Police Inspector Jacobe. Connie.
Pwede mo ba kami bigyan din, John, ng background doon naman sa biktima? Ito ba ay isang negosyante? Ah, kakilala ba niya? May kakilala siya doon sa mga suspect o talagang tiniktikan lamang ito't kinidnap?
Ganito pinakabuod ng kwento niyan, Connie, ano? Itong uh, babae ay isang uh, common housewife at uh, meron siyang uh, asawang uh, seaman. At uh, itong si, uh, di umano, itong si uh, Inspector Jacobe ay uh, alam yung transaksyon na yon, no? Merong kikitain uh, one point five million daw itong babae, kung kaya't sinamantala nila yung uh, pagkakataong ito. Nag-post na isang uh, buyer yung uh, itong si uh, P, uh, Inspector Jacobe at uh, nakipagkita dito sa biktima sa isang uh, mall dito sa may bahagi ng Las Piñas. At uh, meron siyang pinapronta na isang uh, uh, pulis, yung si uh, P O one Mark. At uh, siya nga itong nang-engganyo ngayon sa babae para sumakay doon sa kanilang sasakyan o nasa loob na ng uh, loob ng uh, kanilang uh, auto ay doon na nga isinagawa yung uh, pagdideklara na siya ay uh, kinikidnap na ng kanilang grupo at uh, doon na uh, dinala sa isang bahagi sa Metro Manila. Hindi mo natin babanggitin yung ibang mga lugar dahil patuloy nga ito pa rin ang follow-up operation ng uh, N B I. At uh, sa tulong nga rin no, ng kanilang mga Pagkukuha ng mga impormasyon sa kanilang uh, intelligence community ay uh, yun na nga yung lumabas na anggulo na talagang alam nila na may pera itong si uh, uh, Ginang Lazatin at uh, itong si di umano uh, Connie, itong si uh, P, uh, Inspector Jacobe ay kilala raw niya itong uh, si uh, Ginang Lazatin dahil uh, nakatira rin daw, daw siya doon sa same subdivision kung saan nakatira ang biktima, Connie.
So itong mga nahuli naman ng mga suspect, John, may mga record na ba sila prior o ito ba yung unang beses na kumbaga na bulilyaso sila talaga doon sa mga masasawa, masasama nilang gawain?
Si Inspector Jacobe, Connie, ay meron na raw uh, uh, record sa C I D G. Siya daw ay uh, nauna nang naaresto uh, noong uh, twenty twelve kung di ako nagkakamali. Subalit, hindi raw nag-prosper yung uh, kaso. At uh, sa ngayon, Connie, ay uh, may sinisilip pang iba pang mga kaso ng kidnapping, partikular sa may bahagi nga ng Muntinlupa, itong uh, grupo ng N B I para nga tingnan kung merong kinalaman yung grupo ni uh, Inspector Jacobe dahil sinasabi na merong uh, mga impormasyong dumarating sa kanilang uh, hanay ngayon na yung kanilang uh, grupo, itong kay Inspector Jacobe, ay ilang taon na nag-ooperate at uh, merong maraming mga membro o maraming biktima uh, ng naturang grupo ay dito nga sa may bahagi ng uh, uh, area ng Muntinlupa, Connie.
Maraming salamat, John Consulta, sa iyong update na yan.